Sa gitna ng matinding pagbabago ng klima ng mundo, lubhang mahalaga ang papel ng ahensya ng pamahalaan na siyang pinagmumula ng mga impormasyon patungkol sa lagay ng panahon. Pangunahing misyon ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Service Administration o PAGASA na maghatid ng maaasahan at napapanahong impormasyon patungkol sa panahon. Mga kaalamang kagamit-gamit para maging resilient ang mga komunidad sa mga kalamidad gaya ng bagyo, baha, climate change at iba pang hazards. Ngayong panahon ng El Niño, kagamit-gamit ang mga datos ng PAGASA dahil ito ang gabay sa mga pagpaplano para maprotektahan ang ating mamamayan at ang buong bayan. Sa panibagong edisyon ng pagsusuri dito sa FEBC Radio TV, sentrohan natin ang pagtaya ng ating Weather Bureau sa nararanasang El Niño phenomenon sa Pilipinas. Ito po si Heidi Bernardo Sampang.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Patuloy na humihina ang nararanasang tagtuyot, ngunit posible pang maranasan ang epekto at malawak na danyos nito. Narito ang ulat ni Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Humihina na ang nararanasang matinding tagtuyot sa Pilipinas. Sa kalatas ng PAGASA, naitala na ang tinatawag na neutral condition o ang pagiging hindi malamig o mainit ng hangin mula sa Pacific Ocean na nakakaapekto sa nasabing panahon. Inaasahan naman ang pagdating ng La Nina sa buwan ng Hunyo hanggang Agosto. Habang hindi pa ito idinedeklara ay pinaghahanda na ang publiko patungkol dito. Sa kabila nito, naniniwala pa rin ang PAGASA na posibleng makaapekto ang El Nino sa agrikultura kahit mawawala na ito sa Hunyo. Samantala, umabot na sa 1 bilyong piso ang pinsala ng El Nino sa agrikultura. Base yan sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong nakalipas na mga linggo. Kabilang sa naapektuhan nito ang nasa 17,700 hectares ng lupaing sakahan at nasa 34,000 metric tons ng pananim. Western Visayas ang may pinakamalaking pinsala sa 13,363 hectares at nakapagtala ng 678.7 million pesos naman ang Mimaropa na may 3,000 hectares at katumbas ng 319 million pesos. Para sa pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Nagpapatuloy ang pagsusuri dito sa FEBC Radio TV at sa pagkakataong ito ay uunawain natin ang takbo ng panahon sang-ayon sa monitoring ng PAGASA Weather Bureau sa ilalim ng Department of Science and Technology kasama si Bishop Ruben Abante.
Isang napakagandang pagkakataon po muli sa ating pagsusuri na ating makapanayam ang mga tagapag-asa at ito ay isang pagpapala po sa atin sapagkat narito mismo ang pinaka-OIC ng PAGASA Climatology, no? At ang sabi dito, eh, siya ay officer in charge ng Climatology at Agrometeorology ng PAGASA. So let me introduce ang OIC natin, si Annalisa Solis. Magandang araw sa iyo, Ana.
Magandang araw po, Bishop Ruben, at sa lahat po ng nakikinig sa DZAS. Magandang umaga po.
Oo, hayaan mo, mas friendly ang tawag ko na lang sa iyo na Ana, no? Mukhang batang-bata ka pa <laughs> naman. Anyway, ang pagsusuri ay isang programa na naghahatid ng magandang kamalayan sa ating mga kababayan, ang mga kaagapay ng FEBC Radio.
Bata.
Marami po tayong inaabot at lalo na sa panahon ngayon ng El Nino. Ano ba ang maaari nating matanggap na impormasyon para sa ating kamalayan upang maging equipped tayo, humarap sa mga challenges ng panahon? Okay? Alam mo, Ana, maganda yung aking naririnig na parang patapos na raw ang El Nino. Tama ba ito?
Tama po kayo, Bishop Ruben. Patapos na po yung El Nino, yung sinasabi nating strong and mature El Nino ay narating na po natin. That was January and February 2024. So sa kasalukuyan, ngayon pong Marso ay weakening na po siya.
Mm-hmm.
Bagamat weakening na po siya, Bishop Ruben, ay ngayon pa lang po natin mararanasan yung matinding epekto ng or impact nitong El Nino dito sa ating bansa.
Mm-hmm.
At base po sa pagtataya ng DOST PAGASA, ay ito pong March at April, ito po yung peak ng impact nito pong papahina na El Nino dahil meron po yung tinatawag na lag effect bago po ito makaapekto sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
So sa ngayon po, March, April po, yung nakikita nating peak ng epekto ng El Nino.
Oo. Now, yung sinasabi mo, epekto, no? Pero ang sabi, weakening, no? Paghihina ngayon. Paano ba sinusukat ng paghihina ng El Nino?
Opo. So ito pong El Nino kasi ay nangyayari po sa Dagat Pasipiko, dun sa gitna at silangang bahagi ng Dagat Pasipiko. So yun po yung indicator natin kung merong El Nino o wala.
Mm-hmm.
So sa ngayon po ay matindi pa rin po yung init ng temperatura dun sa sinasabi nating gitna at silangang bahagi ng Dagat sa Pasipiko. So yun po yung indikasyon natin kung ito ay malakas o papahina na. Dahil previously po ay strong and mature siya, ibig sabihin po kung Kumbaga po sa atin, sa mga tao, ang ating normal temperature ay 37.
Mm-hmm.
So yung pong karagatan ay nakarating po ng mga around 39.5.
Mhm.
Ibig sabihin po medyo mainit at parang kung ihahambing po na natin sa lagnat, sinat, lagnat, nagkakumbulsyon ang ating karagatan.
Mhm.
So ibig sabihin lang po nun, yung strong at mature na nasa kumbulsyon ang ating dagat Pasipiko ay ngayon po ay unti-unti nang bumababa yung pag-init ng temperatura.
Pero
So yun po yung sinasabi natin na pahina na.
Ayun.
Kaya lang po, may init pa rin, so yun pa rin po yung nakakaapekto ng matindi sa ating bansa.
Alam mo, sa pagkakaintindi kasi ng general public, kahit ako, no, ang sukat kasi ng El Nino ay yung amount, no, ng tubig, no, na mahina, no, hindi temperature sa karagatan. Paano ba ito pinagtutugma?
Opo. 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 Yung pong sinasabi nating reduction sa tubig ulan or kabawasan sa tubig ulan or medyo mas maiinit ang ating temperatura. So yun na po yung nagiging impact or epekto sa atin dito sa ating bansa at sa iba-ibang bansa pa rin po.
Hmm.
Iba-iba po yung epekto ng El Nino at kagaya na rin po ng La Nina, iba-iba rin po yung epekto nito sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. So yung El Nino sa atin po at yung pong peak impact nito ay medyo mas mainit na temperatura at medyo meron pong mga significant na kabawasan sa tubig ulan na posible pong mauwi dun sa tinatawag nating tagtuyot.
Hmm. Okay. So, ang sinasabi mo, merong yung nangyari na yon, pagtaas ng temperatura sa Pasipiko, ang effect niyan at ang impact niyan, eh, medyo parang delayed sa lupa. Yun ba yun?
Opo, tama po kayo. Tama po kayo, Bishop, na kung saan kung papahina ang El Nino. So yung pong ibig sabihin ng strong and mature, yung lakas ng El Nino, ngayon pa lang po natin mararanasan or matatamaan ang ating bansa.
Hmm.
Pero as early as last year po, July po kami, 2023, nagpalabas ng El Nino Advisory number 1 at nakita po natin yung epekto talaga po ng El Nino since last year.
Mhm.
Dahil Bishop Ruben, yung pong ating bilang ng bagyo, unang-una, usually po ay 19 to 20 ang average na bilang ng bagyo natin.
Mhm.
Noong nakaraang taon po, 11 lang ang bagyo na dumaan sa atin.
Mhm.
So yun po ay isang clear na manifestation ng epekto ng El Nino sa ating bansa.
Oh.
At nagkaroon din po tayo ng mga pagbabaha o yung mga enhanced na habagat season last year. Yun din po ay epekto ng El Nino at after po ng mga matitinding epekto na maraming heavy rainfall events, eto naman pong dry spell or meteorological drought ang tindi o epekto na mararanasan natin sa ngayon.
Alam mo, yan dapat pala ang ipanalapaliwanag sa ating mga kababayan. Kasi yung case halimbawa ng malamig, no, towards the last quarter <laughs> ng taong 2023 hanggang pagpasok ng ng Enero, no? Eh, syempre, amihan, wow, ang lamig. Walang naniniwala sa sinasabi ninyo na <laughs> merong El Nino. Akala nila kung ano lang yan, eh hindi pa naman mainit.
Oh.
So, ngayon natin nararanasan ito.
Opo, tama po kayo. Kahit po merong El Nino, andyan pa rin po yung tinatawag na amihan o northeast monsoon.
Mm.
Ito po yung talagang yung seasonality, yung season natin na kung saan meron po tayong amihan. And it so happen lang po na kahit meron tayong amihan, ngayon po umiiral pa ang hanging amihan, pero nakakaranas na rin po tayo ng mga maiinit na temperatura at mga matitinding tinatawag na alinsangan.
Mm. Tama.
So yan po yung unusual kapag northeast monsoon dahil kapag meron pong El Nino, medyo mas mabilis uminit ang ating kapaligiran.
Alam mo, iyan ang isang gusto namin talagang ihatid sa mga kababayan natin at mga nanonood sa atin, nakikinig, sa pamamagitan ng programang pagsusuri. Kasi siyempre, pag kayo'y kinakausap ang PAGASA, eh, ang tatanungin lang sa inyo kung ano yung mangyayari ngayong araw na ito. <laughs> Pero ngayon, nalalaman natin sa kalagitnaan ng amihan, tapos meron na palang El Nino, at ngayon naman, yung buntot naman na pag-uusapan natin, yung effect sa lupa. Okay? Eh ngayon natin narinig yung sinasabi, eh, paano yung mga magsasaka, eh maraming pangangailangan sila at mga hinarap na challenges. Ngayon, ang tanong ko, ang sinabi mo yung effect sa pagtuyot sa ating lupain.
Opo.
Gaano ba ang sukat niyan? Gaano ito yung gravity nito, paano?
Sa sinusukat po natin or dinedetermine natin yung pagkakaroon ng labis na kakulangan or yung reduction sa tubig ulan, depende po doon sa normal na natatanggap ng isang lugar. So halimbawa po ang isang lugar, ang normal niyang ulan sa loob ng isang buwan ay 100 millimeters of rain. Pero ito naman po ay iba-iba sa iba't ibang lugar.
Mm-hmm.
So kapag po sinabi nating dry condition, dalawang magkasunod na buwan na maaari pong mga around 60 millimeters of rain lang ang natanggap nila na dapat ay 100 millimeters of rain.
Mm-hmm. Okay.
Yun po yung dry condition.
Oo.
Kapag dry spell naman po, maaaring around 60 millimeters lang na ulan ang natanggap nila sa loob ng 3 buwan or 20 millimeters of rain lang po or mas mababa pa sa loob ng 2 buwan.
Mm-hmm.
So yun po yung tinatawag nating dry spell. And then kapag sinabi po nating meteorological drought condition, pag tatlong sunod-sunod pong buwan na mga around 20 millimeters lang na dapat ay 100 millimeters of rain na matatanggap nila, or 5 buwan po na magkakasunod na mga around 60 millimeters lang ang matanggap nila na ang normal ay 100 millimeters.
Mm-hmm.
So dun po natin nasusukat kung sila po ay nakakaranas na ng matinding dry spell o tagtuyot. So yun po yung
Ano ang degree natin ngayon? Ano ang degree natin ngayon? Sa 2 buwan, 3 buwan, o 5? Ano ang degree na kasalukuyan natin?
Sa ngayon po, 24 na probinsya na po ang nakakaranas ng 3 to 5 months na po na may labis na may kakulangan sa tubig ulan, may malaking reduction sa tubig ulan.
Wow.
And kasama po dyan mostly ay dyan sa may Luzon area at isa po dyan sa may Visayas, sa may Negros Occidental.
Mm-hmm.
At tinataya pa rin po ng DOST PAGASA that by end of April ay madadagdagan po yung mga probinsya na yan na mga around 40 provinces po.
Mm-hmm. Oh.
Ibig sabihin po, medyo 3, 5 o mahigit pa sa 5 buwan na malaki na po ang kakulangan sa kanilang tubig ulan. Kaya napapansin po natin ay may mga areas po na nakikita sa mga balita, yung nabibitak na po yung mga lupa dahil mahigit na pong maaaring 5 buwan na wala po silang sapat na ulan na natatanggap.
Mm-hmm. Eh, dapat pala, eh, kahit sinasabi natin, sa kalagitnaan ng sinasabi, eh, nagwi-weaken na, humihina na ang El Nino, aba, eh, dapat ipaliwanag <laughs> natin sa mga kababayan natin yung effect nito. Eh, isipin mo, 5 buwan, no? Eh, medyo dapat yan, eh, masusukat din natin how this translates, no, to yung ani, no, di ba? Mas ano, yung kakulangan ng tubig ulan na yan, eh, magta-translate sa ating harvest. Tama ba yung sinabi ko?
Tama po kayo, Bishop Ruben. And as early as last year po naman ay nag-convene na po yung National El Nino Team. At sa bisa po ng Executive Order number 53 na nilagdaan ng ating Pangulo last January 19, ito pong National El Nino Team ay naging Task Force El Nino, na kung saan ito po yung tinatawag nating a whole of government, a whole of nation approach dahil sinasabi nga po natin na yung epekto o tindi nito ay mas lalala pa po way back nung January, the time na nilagdaan ng ating Pangulo.
Yes. Mm-hmm.
Ito pong Executive Order number 53. At sa ngayon po, yung Strategic Action Plan on El Nino po ay nakahatag na po yan na ginawa po ng iba't ibang sektor ng ating pamahalaan na kung saan ay ito po yung tinatayang maaapektuhan.
Mm-hmm.
So yan po ang food security, water security, energy security, health security, at public safety.
Mm-hmm.
So ngayon po ay kasalukuyan po ay ginagawa po yung tinatawag nating El Nino online platform na kung saan it's a one-stop website po na matatagpuan nyo yung lahat ng mga latest information tungkol sa El Nino at yung pong mga nagiging impact and ano po yung mga response ng ating pamahalaan dito po sa ongoing El Nino.
Alam mo, dapat pala talaga nakikipagtalastasan ang katulad namin na nasa media sa inyo. Baka ang iniisip ng mga tao, eh, puli-politika lang itong ginagawa ng ating gobyerno.
Pero yun naman pala ay talagang may datos tayo scientifically at lalo ka na. Eh, ikaw dalubhasa ka sa climatology at agrometeorology, no? Na ito pala ay may buntot itong nangyari ng init doon sa karagatan. Ngayon naman matatranslate. At ang sinasabi mo eh Abril, di ba? Yung tagtuyot, yung dry spell na ito at napakalaki ng lawak nito. Maganda yung all of government approach. Eh, kinakailangan yata dito hindi lang government kundi all of nation approach na ito.
Yeah, tama po kayo. A whole of government, a whole of nation, science-based approach po ang pinapanawagan ng ating pamahalaan.
Yo. Science-based. Yan ang kinakailangan natin. Pakiulit mo nga, Ana, yung kung gaano kalawak ito na mararanasan ng ating bansa. You were saying 24, ano yan?
Opo, sa as of now po, as of February 20, 2024, ay around 24 provinces po ang nakaranas ng tinatawag nating meteorological drought condition. 16 provinces yung dry spell at 10 provinces po yung tinatawag na dry condition.
Mm-hmm.
So ito pong mga areas na ito, as of February 2024, ay tinataya din po ng DOST Pag-asa na madadagdagan po itong mga areas po o probinsya na maaaring maapektuhan dahil sabi nga po natin yung tindi ng El Nino, epekto nito ay ngayon pong March at April sa pamamagitan ng reduction ng tubig ulan at yung pong medyo mainit na temperatura na mararanasan ng bansa.
Wow. Okay. Pakiulit mo nga yung tatlo, dry spell, pagkatapos ano yung susunod?
Una po ay dry condition, dry spell, at meteorological drought.
Dry condition, dry spell, meteorological drought. And of the 24 ang sinasabi mo, yung 16 dyan ay meteorological drought na.
Yung 24 po, ang meteorological drought. Ang 16 po ay dry spell at 10 ay dry condition.
Oh, okay.
So pagdating po ng Marso at April ay makikita po natin yung mga areas po under dry condition at dry spell ay sila na rin po yung mapapasama dun sa halos na meteorological drought condition. So ibig sabihin po, yung mga areas na already experienced drought condition katapusan ng buwan ng February ay magtutuloy-tuloy pa po ngayong March at April. So sila na po yung tinatawag na talaga pong kalabisan ang epekto ng El Nino dahil prolonged drought conditions na po ang mararanasan nila.
Mm-hmm. Okay. Eh, ito naman ang tanong ko. Pagkatapos ng El Nino at pagkatapos ng buntot na ito na sinasabi natin, ano naman ang susunod? La Nina.
Well, sa ngayon po ay base sa monitoring ng DOST Pag-asa, so by April, May, June, possible po naman na magbabalik na sa tinatawag na ENSO neutral condition.
Mm-hmm.
So maaari mong kalagitnaan ng Mayo o Hunyo ay posible pong magtapos na itong El Nino at balik po dun sa ENSO neutral condition kung tawagin. At base nga naman po dun sa ipinalabas ng PAGASA na La Nina Watch, ibig sabihin lang po ay may posibilidad na maaaring after ng ENSO neutral condition ng May at June ay possible po naman na mga around July, August, September ay posible naman pong magkaroon tayo ng La Nina. Pero sa ngayon po ay mataas pa po yung tinatawag na uncertainty. Meron pa pong ano, may liit pa po ang kasiguraduhan nakikita natin. Ngunit at least sa La Nina Watch po ay nagkakaroon na po tayo ng awareness and early preparation kung sakali man pong darating itong La Nina.
Alam mo, maganda itong talastasan natin na ito, <laughs> Ana. Kasi minsan kapag erratic ang panahon, sinisisi kayo eh. Akala kayo ang nagdala <laughs> ng PAGASA.
Opo. Opo, tama po kayo, Bishop Ruben. Ang lagi lang pong iniisip namin is yung he who predicts the future lies, even though we always tells the truth.
<laughs> Ay, maganda yun, ano?
<laughs> Opo.
Maganda yun. Alam mo, ang Far East Broadcasting Company at ang programang ito ay nais natin na ang inihahayag natin at ipinapasang balita, impormasyon sa ating mga kababayan, eh science-based din. Kaya maganda yung sinabi mo, science-based, no? Hindi yung hula-hula, hindi marites, ano? At lalo na yung prediction na sinasabi na yan, no? And I am glad that we can do these things para maihatid natin sa ating mga kababayan, hindi lang impormasyon, kundi nasa sa kanila na rin itong kung magiging resilient tayo, kung handa tayo sa kahit na ano, eh base na rin dito, hindi ba? Unless eh kung wala tayong sinasabi, tahimik lang tayo, baka lalo tayo masisisi.
Yes po, tama nga po kayo, Bishop Ruben. Ika nga po, since last year ay sinasabi na po namin ito, yung mga possible na epekto, at sinasabi po naman namin noon na hindi naman po kami sa nananakot. Ang gusto lang po natin ay maging handa. Kaya nga po early warning ang pinoprovide ng DOST PAGASA.
Tama.
And sa ngayon nga po ay nararanasan na natin yung tindi ng epekto nito. So, ibig sabihin po, since last year ay nagpabigay na po tayo ng babala, so we should have been prepared for this.
Yes. So mabalik tayo sa unang sinabi mo kanina, yung bagyong dumating sa atin last year na dapat ay average na ganito, gaano ang ibinaba ng mga bagyo?
From 19 or 20 to 20 po na usual or average na bagyo sa loob ng isang taon, 11 lang po ang natanggap natin. At karamihan po doon ay nag-recur, pumasok po sa Philippine Area of Responsibility pero hindi po lahat tumama sa kalupaan.
Yo.
So ibig sabihin po, konti lang po talaga yung tumama sa ating kalupaan last year. At kung saan mostly po kasi around 50% po ng ating tubig ulan ay nanggagaling sa bagyo. So ibig sabihin, mga around 50% po na dapat na ulan na matatanggap natin sa bagyo ay konti lang po ang natanggap natin dahil 11 bagyo lang po ang nagbigay ng ulan na dulot ng bagyo.
Ay, napakalaking kakulangan. Pero alam mo, Ana, medyo limitado ang ating oras ngayon. Babalik tayo at kakausapin din kita sa ating episode next week. Pero maraming maraming salamat sa iyo at asahan nyo, nakatuwang ninyo ang programang Pagsusuri. Maraming salamat sa Pag-asa at sa OIC, no, ng Climatology at Agrometeorological na aspekto ng Pag-asa, si Ana Solis. Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat po. Magandang araw.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Ang resulta po ng ating pagsusuri para sa inyong mga taga-subaybay ay dapat na maging pagkilos, kamalayan at pagkilos. Ang kabuuan po nito, ang tawag natin ay upang tayo magkaroon ng paghahanda. Ready. Ang salita pong ready ay napaka-biblical. Ang sabi doon sa banal na kasulatan, sa Matthew 24, "Therefore be ye also ready." Ano po? Doon sa verse 45, ang sabi, "Who then is a faithful and wise servant?" Para tayo magkaroon ng matapat na pagkilos, para tayo magkaroon ng magandang karunungan, no? Wise. Abay, kinakailangan po magkaroon tayo ng magandang paghahanda. Be ready. Ano po? Yung state ng pagiging handa ay state po yan ng ating kaisipan. At para sa ating mga mananampalataya, kinakailangan nga po ang ating kaisipan ay dapat being renewed. Yung bang ang ating readiness ay buhay sa bawat sandali. Ang ating klima, ang ating panahon ay napaka-erratic. Ganyan po ang mundo. Ano po? Ang default ng mundong ito ay bigyan tayo ng kabigatan anuman ang panahon. Subalit ang ating readiness ay kinakailangan ay naroon sa bawat sandali, bawat circumstance. Huwag nating isisisi sa Panginoon na dinaan tayo sa bagyo o mahirap na buhay, sapagkat ang kasalanan at ang mundo, yan po ang ibinibigay sa atin. But the readiness that we have must be in ourselves and in our minds. At lalo na, meron tayong pag-aaral sa salita ng Diyos. Hindi lang po pag-aaral ng scientifico o kung ano man mga bagay sa mundong ito, kundi kalooban ng Panginoon. At ang kalooban ng Panginoon sa ating lahat ay maging handa po tayo upang makakilos tayo na may katapatan at may wisdom, may karunungan sa lahat ng sandali. At sana ito po ay naging maganda sa ating lahat. Ito ang talagang layon ng pagsusuri.
Nailahad na sa atin ng PAGASA Weather Bureau ang mahahalagang impormasyon patungkol sa inaasahan pang estado ng panahon. Magsilbi nawa itong gabay para sa karampatang hakbang ng ating pamahalaan, maging nating mga mamamayan para na rin sa ating kaligtasan at kahandaan. Muli, maraming salamat sa inyong pagsama at patuloy nating himay-himayin ang iba't ibang isyung panlipunan. Ito si Heidi Bernardo Sampang sa pangalan ng ating buong pangkat, kasama sina Bishop Ruben Abante at Dan Gonzaga, hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng FEBC News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng FEBC Philippines at sa mga social media accounts nito.